Yung kabilang daan, okay siya. Ay, ito na. Yung parang highway na sinasabi nila Boss Etrok. Ah, oo nga. Parang style Gandami nga. <laughs> So ayun, hindi ko alam kung Barrera Junior pa rin to. Pero makikita naman natin yan eh. Parang may mga linderos naman yan eh. So ayan, kasi didiretso tayo dun sa kabila. Baka sa Sipocot na tayo lumabas. Ganda, parang ano na rin ah. Parang highway na rin. Yun oh. Oh, di ba? Nasa Lupi pa ba ako? <laughs> Kasi yung itsura niya parang hindi na pang Lupi. <laughs> Parang pang Albay na yung vibes niya. Alam niyo yun, pag nagda-drive kayo, pag bumabiyahe kayo, pag napunta kayo sa isang hindi pamilyar na lugar. So ayun, parang maikukumpara mo siya dun sa mga nauna mo nang napuntahan. Uh, ganito kasi yung daan pag nagsushortcut kami papunta ng Albay. So ganito yung daan. Napakaluwag ng daan dito. Doon lang talaga sa may pagka, ano, pagpapasok ano ng ano, Barrera Junior. So ayun, doon lang talaga medyo mahirap yung daan. Nakita nyo naman yung dinaanan ko, di ba? <laughs> Napakahaba ng tinagos ko na lubak. Yung iba okay naman, may semento, kaya lang ang problema bitak-bitak. Tapos hindi basta-basta maliit yung bitak, malalaki talaga yung bitak niya. Hanggang saan kaya ang Barrera Junior? So ayan, nawala na yung ano, highway vibes. Biglang two lane lang ulit. Teka, tanong tayo dito kay ate. Ma'am, good morning po. Barrera Junior pa po ini, ma'am?
Ay, dai na po. Duman po ang Barrera Junior sa baba.
Ano na po ini, ma'am?
Barrera Senior.
Ah, senior na po ini. Ah, okay po. Pag ano po dyan mo sa inyo din sain po dyan ang haluban?
Ay, dyan po, sa inutan din.
Sa inutan pa po. Ma, palaog pa po, daiman po.
Pa po, may
Gilid lang pong tinampo. Ay, sige po. Salamat po.
po may eskwelahan ng ano, hanggang diretso.
Ay, sige po, iyo po. Ay, ang ano po pala ma'am, mga gining suok. Diretso lang din po. Diretso lang po. Sige po. Salamat po.
So, ayun guys, base kay ma'am, nasa Bulawan Senior na pala tayo. Hindi ko alam kung saan ko hatiin yun. Ay, Bulawan. Barrera, Barrera Senior pala. Ano ba? Ano bang ginagawa ko sa Bulawan? Ba't ako Bulawan ng Bulawan? Nasa Barrera tayo. <laughs> Barrera Junior and Barrera Senior. So, ayan, magtanong-tanong na lang tayo dito. You know, yung daan naman na to parang ano, Baya vibes or Caditaan vibes. <laughs> Diba? Tapos, switch sa single lane. Wala tayong mapagtanungan. Nakalimutan kong itanong kay ma'am kung saan nagsisimula yung Barrera Senior.